Yan ang putik ng daan din eh. Nandito po kami sa amin, oh. Kaya ni po ang ano, sitwasyon pag naulan oh. Yan ang putik. Walang agapilian. Ngayon ay tag-ulan na. Nagaputik lang naman na rin pag tag-ulan. Pero pag hindi tag-ulan na hindi maputik. Ari madini naging kugunan noon ay. Nabalik rin sa dati, ano? Nabalik rin sa dati. Ito ayo. Naging kugunan. Tsaka yan ayo. Hindi nagulahan. Na, kugulat ako hindi ako nagpasabsab ng karabaw ay, ng baka. Talasakal man din yung manok ni Kuya Rosal ay. Huy! Bayad, Choling. Ngayon bayad sa manok ay. Kuan daw yan. 180 ang kilo.
180 raw ang kilo.
Ikala ko nasa pagtrabaho na.
Wala pa. Mamaya pa yung mga yun. Mga alas 9 pa yun. 180, ano? 180.
Ano ba kay tama rin ka pa yan?
Da, tama na yan.
Magpadaan na lang dito.
Papadaan man din ako. Laki na na rin, ayo. Mga anak na yan, ayo. Halos square sa layo. Pangkagaling yun. Lakas ng tubig, ano? Delikado ari, ayo, yero mo ari, pa kinapadulas tiki din ito mama eh. Kaya mabubukulan yan.
Baka mataas ang tao, ano ito?
Alin ari ay?
Hindi hybrid.
Hybrid ari?
Pare ito kasi.
Ay, di ko abot yan.
Hindi ba, buti masuwa ka lang.
Hindi ko abot kahit ako maswak.
Hindi ko kumain.
Ay, ilan, alin ari ay. Palaki.
Bati.
Sa blabati, oh. Ana pangati. Ligo eh.
Pwede kasamahan pa noon?
Oo, mali.
Nung siya iyo?
Oo, ay sa isa niya.
Yung marami noon, ay isang tinira mong yan.
Ito niya. Kinarni ko ng iba niya, nakarni ko pa nga ni sa kanina eh.
Ari?
Oo.
Ah, maraming karne, ari.
Ha?
Maraming karne, ha?
Eh, ito, katiga pa sa magpagkita eh.
Ha. Mga ilang kilo na yan?
Kakain ang mga 70 na.
Ay, inainin mo?
Oo,
Ay, ari.
hindi yan.
Ang ganda at kuha ng puko.
Ha?
Mga 3 buwan. May buwan lang pa.
Ay, naano na ang tali niya, no?
Ano, ito mas kang puputol ng paa, ay kwan. Higit pa rin na higit. Ito kalilipat ko lang. Kaya maghigit eh.
Aba. Pangalawang anak ko lang yan, ano?
Pangalawa. Marami-rami siguro ang anak niyan. Ako tatlong babayan. Tatlong baba ng barako.
Oo. Ah, halos maputol ang paa, ano?
Eh, ito yan.
Pero hindi na, ano. Bali wala.
Ay, kita na lang igi, ano. Mga isang linggo, alipat ko na naman. Ito ano naman, oh.
Ay, parang nabibihaw.
Nakakalapas na.
Oh. Oh, ah.
Kaya.
Eh.
Kaya.
Hindi sanay.
Hindi pala kakal. Ah! Akala ko nakalpas na. Dali naman hulihin yan. Ilang beses makalpas yan.
Parang hap-hap yan, ano?
Namamalayan ko na sa silong na.
<laughs> Mamo.
Simula na pagkahuli nakatali yan.
Siguro ari may mga 100 kilo. Ano?
Kaya wala ba?
Nabinta. 100 yan.
Mga 80 siguro lang pa.
Tingnan ko yung mga tanim ni Kuya dining Indian Mingo ay.
Parang inakwento ni Julius yan, namamanhika na.
Huh?
Pinatugaro kung ilan niya parang yung isang yun ay kwan.
Kulang sa gamas, oh. Ay, ang mga dahon ay, oh. Ah.
Para sa lipan.
<laughs> Parang alipante. May mga pinya pa.
Yung nilipat ni Joey Rose sa may bahay ay.
Naurot na.
Tubo na.
Saan galing yan? Tambak. Yan pala natubo maski sa ganito, ano? Yan ay matangkad riyan.
Ay, mas nga sa plaza may plaza nila tubo.
Naan?
Ay, sige na yun. Ang gandang pine tree ay parang istar-istar ang
Ani.
Tubo nga din, naman tuloy na ako.
Pine tree.
Namatay lang yung dulo. Lima yan?
Ay.
Narito pa, maliliit ah, ito ah. Oo.
Pine tree, oh. Ganda't natubo.
Mata, oh, tubo na rin oh.
Nasuloy na, oh.
Ah,
Nasaan?
Natay oh.
At magkadikit.
Ay, ang ganda nga na ganyan magkadikit. Ngalis ta makadikit-dikit halos ay walang pag-ita na. Nato pa isa ay oh. Oh.
Huh.
Ang ganda nga ni.
Nandito isa, oh.
Saan?
Ito oh.
Maganda nga ni.
Tubo na, no? Nandito pa isa ay, oh.
Ganda yung pine tree na katulad doon nasa ano ay.
Oh, ano kalaganda na rin, oh.
Nasa Baguio.
Oh.
Dapat ay pinaikutan mo ng pine tree pala ito. Nakaganda pala yan, oh.
Nandito pa isa ay. Dali ako maliit rin isa, oh. Tubo na rin, oh.
Nga ni.
Ito ko lang sa dagat yan.
Na? Sinimot mula sa dagat na rin. Nga ni. Na, hindi makita. Ito ay, oh. Liit. Tree pine? Ay, ano yun? Sinasuloy na ari ay.
Kasama natin sa butyo mo, kasama sa tambak.
Alokin mo, yun ay maparoon.
Ha?
Alokin mo't maparoon yun.
Hala? Nandito sa tambak? Hari sa inyo ito ay, oh. Ganda na.
Alin?
Hari?
Yan ay isa rin natangkad.
Hindi.
Natangkad yan.
Pero sa tambak nito. Alin? Ito ayo. Ay, nataas talaga yan.
Anong tawag dyan?
Ano
Tinatanim ito sa mga tabing karsada.
yan ay ikon raw ay, akasya.
Akasya gari.
Chinese akasya.
Akasya.
Akasya, ang ganda ng bulaklak niya.
Ang alam ko, akasya yung maliliit ang dahon.
Oo, yung mga haba.
Ay, Chinese akasya daw yan.
Yung nasa landi ay.
Sabi ni Junjo.
Maganda sa kaya may nagagawa mo lang ang bahay pag
Ay, ari, pwede siguro ari. Agaw ang dampa.
matatawa rin.
Aba, natin ako sa utos ng buhay na ayo.
Ari, ayon kay kuyang kuan.
Ganda rin ay sa gobyerno na.
Kay kuyang ay, ari ay inasuotan yata ng karabaw. Sira ang bakod oh. Ay, mayroon nga ning bakas ng karabaw. Pero hindi naman nakain.
Ah, si Awil. O, masipag maglambat yun.
Masipag kahit walang nahuhuli. Masipag kahit walang nahuhuli.
Kaya nasa trabaho ko, natira ito yan.
Na naga pasito pong kay Kanda Junior no.
Ah, daming kabuti oh. Ano yung
Ah, oo. Ay, malayo-layo yun.
ang ganda na oh.
Haba-haba pala.
Eh.
Maganda yan.
Maganda yun ayo.
Parang yun ang ginawa ni Joey ko na. Ginawa sa lalo, ay pakat.
<laughs> Yan tatangkad ano.
Yan pa eh. Yung ibig sabihin na yung naugat maski sa gitna ng katawan. Parang baliti.
Ari ay yung kulay pula ang talbos ayo. Ito ayo.
So bukod yan, bukod na variety yata yan.
Iba-iba ang kanyata niya.
Yun naman ay verde ay.
Iba berde, yun medyo asul-asul ay. Medyo kan. Brown.
Yan ang ganda sana ng tumadami lang.
Ngayon baga yung paglalambat, hibas.
Ay, tayo pa ay oh.
Ano oras ang hibas?
Ay, oh, sana. Nakapatang.
Nahahampa yung tanim ni Jobin din eh. Ano ito ayo. Oh. Eh na matubuin oh. Natubo talaga kahit saan na rin oh. Maglaan talasakan ng karabaw ay.